Ikinababahala ni Pangulong Bongbong Marcos ang sitwasyon sa Gaza, kung saan damay ang mga sibilyan sa sigalot sa pagitan ng Israel at Hamas. Sa summit ng ASEAN at Gulf States, nanawagan si P B B M ng kapayapaan sa rehiyon. Narito ang agenda report ni Pierre Pastor.
Sa huling araw niya sa Malaysia, lumahok si P B B M sa ikalawang ASEAN Gulf Cooperation Council o G C C Summit, kung saan ang
Immense significance. Prime Minister Datuk Seri Anwar Ibrahim enters the hall, walking along.
The value of dialogue.
Pilipinas ang nagsisilbing coordinator. Sa kanyang talumpati sa Kuala Lumpur Convention Center, nagpahayag ang
In three.
Tangible benefits for our people.
Pangulo ng pagkabahala sa sitwasyon sa Gaza na nagiging dahilan anya ng pagkamatay ng maraming sibilyan. Nananawagan siya sa lahat ng mga magkatunggaling partido na igalang ang international laws para maiwasang madamay ang mga inosente sa giyera sa pagitan ng Israel at Palestinian militant group Hamas. Inilunsad ang kauna-unahang ASEAN-G C C Summit sa Riyadh, Saudi Arabia noong twenty twenty-three.
Thank you,
Layunin nito na palakasin ang kooperasyon sa pagitan ng ASEAN at Gulf States tulad ng Saudi Arabia, Oman, Qatar, Bahrain, Kuwait at United Arab Emirates o U A E.
Your Royal Highness, Excellencies. On behalf of the government and people of Malaysia,
Dumalo rin si P B B M sa ikalabing anim na pagtitipon ng Brunei Darussalam, Indonesia, Malaysia, Philippines, East Asian Growth Area o B I M P IAGA Summit na ginanap din sa Kuala Lumpur Convention Center.
Warahmatullahi wabarakatuh. A very good morning and welcome to the sixteenth Excellencies, ladies and gentlemen. I now yield the floor to the chairman. We mark a pivotal moment for our region achieved through collaboration, bridging development, fostering economic ties.
nineteen ninety-four nang itinatag ang B I M P IAGA na layong pasiglahin at paunlarin ang mga underdeveloped o liblib na mga bayan ng mga kasaping bansa.
Warahmatullahi wabarakatuh. A very good morning and welcome to the sixteenth Brunei Darussalam, Indonesia, Malaysia, the Philippines, East Asia Growth Area Summit.
Together, we have laid down stronger foundations for inclusive, sustainable, and innovation-driven growth. Our joint initiatives in connectivity, trade and investment facilitation, food and energy security, ecotourism, and green development have advanced significantly, reinforcing our commitment to narrowing the development gap in our sub-region. As we convene today, let us take this opportunity to not only celebrate these milestones, but to also affirm our shared vision for a more integrated, prosperous, and resilient B I M P I A G A.
Ang Pilipinas ang namuno sa pagtitipon ngayong taon na ikalawang beses ding paglahok ni P B B M.
Good morning, uh, Your Majesty, Excellencies, and a warm welcome to our sixteenth B I M P I A G A uh, to propose.
Ang huling B I M P IAGA Summit ay idinaos noong twenty twenty-three sa Indonesia.
Well, the chair hears none, so we adopt.
As we gather here today in Kuala Lumpur, we mark a pivotal moment.
Para sa Agenda, Pierre Pastor, Bilyonaryo News Channel.
Warahmatullahi wabarakatuh.